Ito na yung chance na makausap ko sila Ate Marie. Kalmado naman ako. At siguro, mas okay na din to na matapos na yung mga naging tampuhan namin sa isa't isa.
Nagkabati na sina Papi Galang at Mari Fowler matapos ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Sa reality show ng Toro Family, nasaksihan ng mga netizens ang ilang beses na tensyon sa pagitan nila Papi at Mama Mari dahil pakiramdam ni Papi ay nasasakal na siya sa pangingialam ng magkapatid noong nasa puder pa siya ni Tony. Ilang beses rin silang nagkasagutan dahil sa mga anak ni Papi na pakiramdam niya ay inaagawan siya ng pagmamahal at atensyon dahil sa pagkupkop at pag-aalaga ni Mama Mari sa mga anak ni Papi. Umabot pa sa puntong hindi pinayagan ni Papi na makita ni Mama Mari ang mga bata noong sila ay nakalipat na sa kanilang tinitirhang bahay ngayon. Dahil dito ay napilitan si Tony na papiliin si Papi kung pahihintulutan ba niyang mayakap ni Mama Mari ang mga bata o bawiin na lang sa kanya ang mga sasakyang binigay ni Tony dahil sa pagkakait nito sa kanyang mga anak. Nilinaw naman noon ni Mama Mari na hindi niya inaagaw ang mga bata sa kay Papi bagkus ay dumadagdag lamang siya ng pagmamahal sa mga bata bilang isang tita. Wala siyang intensyong masama dahil sa napamahal at inalagaan niya ang mga ito simula noong sanggol pa sila. Sa latest episode ng reality show ng Toro Family, naganap ang isa sa inaasam ng mga taga-subaybay nila na magkaayos, sina Papi at Mama Mari. Naganap ito nang pumunta si Papi sa bahay nila Tony upang bisitahin si Pae dahil sa maraming isinumbong ang kanyang kapatid sa kanya at nag-alala siya sa kapatid. Minabuti nilang pag-usapan ng mahinahon ang issue ni Pae at ito rin ang naging susi upang mabigyan ng pagkakataon sina Papi at Mama Mari na makapag-usap. Ani Papi ay ito na ang pagkakataon na makausap niya si Mama Mari ng kalmado at mas okay na maayos na nila ang hindi pagkakaunawaan. Saad naman ni Mama Mari ay sinabi niya kay Papi na hindi siya baog at dagdag lamang siya sa pagmamahal. Hindi rin niya inaagaw o kukunin ang mga bata sa kanya. Dahil sa masinsinang pag-uusap ay mas naintindihan nila ang bawat isa at nagkapatawaran sila. Matapos ang pag-uusap nila Papi at Mama Mari ay minabuti ni Papi na kausapin rin si Tony. Masinsinan rin silang nag-usap at inilabas ang kani-kanilang panig nang sa gayon ay maunawaan nila ang bawat isa. Pinayuhan ni Tony si Papi na mag-focus na muna sa sarili at huwag magpapastress sa kapatid. Ani Pai ay pasalamat sina Mama Mari, Tony at Papi na nag-inarte siya dahil ito ang naging susi sa pagkakaayos nila. Sa huli ay nag-alay sila ng dasal para sa Toro family at nagpasalamat sa biyaya na natatanggap sa paglilinaw sa kanilang kaisipan na matuto sa mga pinagdaan ng pamilya sa lahat ng problemang kanilang hinarap at sa pagkakataon na kumpleto sila at hawak kamay na nagdarasal.